Bago po topic natin, sampung pagkain para sa nerve pain. Masakit ang nerves, tawag namin dito neuropathy. Pwedeng mga sciatica, naiipit ang nerve dito sa may puwet, pwedeng carpal tunnel, pwedeng nerve sa leeg, nerve sa likod. Marami pa ibang cause, pwedeng alcoholic, may nerve damage, pwedeng diabetic, masakit ang mga nerves. So, nerves lahat yan. Ang mga sintomas, tulad na sinabi ko, pwede masakit ang paa, masakit ang kamay, masakit ang likod, masakit ang leeg, masakit ang likod. Nerve pain yon. Pag nakita yung nerve mismo, yung kuryente, medyo iba ang feeling nun eh. Parang langgam o parang kuryente na tum- tumutusok-tusok sa'yo. So, maraming cause ng nerve pain. Siyempre, papacheck tayo sa doktor. Pag diabetes, control yung diabetes. Kung may ipit sa likod, sa spinal, sa spine, eh, papacheck tayo sa rehab kung ano problema sa spine. Kung sa carpal tunnel, iba rin ang gamutan. May exercise doon. Pag sciatica, may exercise din to. Pero ito, general foods na may tulong sa nerves. Okay? Dagdag tulong to. So, sa good foods muna tayo, mamaya tayo sa bad foods. Number one, saging. Favorite ko <laughs> saging, inuna ko saging. May potassium, magnesium, vitamin B six. Siyempre, potassium, magnesium, kailangan yan sa nerves. Di ba? Potassium, kailangan ng muscle para hindi mag-cramps. Vitamin B, ito yung mga B one, B six, B twelve, di ba? B complex. Basta kahit anong pamamanhid, B complex bibigay ng doktor sa inyo. So, bananas, may vitamin B six pang nerve yan. Kain isa, dalawa bawat araw. Number two, dark and green leafy vegetables. Kangkong, pechay, kahit yung mga ampalaya, spinach, broccoli, lahat ng dahon-dahon pwede dyan. Kasi marami siyang vitamins ito. Maraming vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K, mga antioxidant yan eh. Plus anti-inflammatory yan, iwas pamamaga. Yung magnesium din, may magnesium yan, maganda yan sa nerve transmission and pamparelax ng muscle. Siyempre, pag sumasakit yung nerve, yung muscle natin, like ako dito, parang may ipit ako konting nerve dito sa gitna, kaya masakit dito. Masakit siya. Yung muscle sumasakit. Number three, itlog. Okay? Pag walang sakit sa puso, one egg in a day, okay. Diba?
Pwede naman yon. Actually, pwede pa mga one to two eggs. Pero kung mataas ang cholesterol, siguro one egg in a day lang. Pwede rin naman. Kung takot kayo sa maraming eggs, di yung egg white na lang. Pero ngayon, lately, medyo okay na yung eggs eh. Wag lang sobra dami. Mga one to two eggs lang in a day at most. Ang egg, maraming vitamin B. Okay? B twelve naman ang meron siya. Kailangan yung B twelve para sa nerve fiber. Merong myelin sheath yun, may tulong yun. Meron din siyang B twelve tsaka choline na kailangan din ng nerves. Tsaka healthy egg, may vitamin D, may protina, marami pa ibang benefits. Oatmeal, pampababa ng cholesterol, lagyan mo ng healthy na prutas. Pero oatmeal, may fiber siya. So itong maraming fiber ang oatmeal, pampababa ng cholesterol at pampababa ng blood sugar. Kasi gusto mo bumaba ang diabetes, ang blood sugar, para pag mababa blood sugar, hindi masisira ang nerves. Diba? Kaya bawal yung matatamis, oily, soft drinks. Kasi nga, pag tumaas sugar mo, tataas ang diabetes, tataas ang blood sugar, sira ang nerves. Diba? So ito mga pampababa ng cholesterol at blood sugar. Marami ding vitamins, antioxidant na anti-inflammatory response, pangbawas ng sintomas ng nerve pain. Nakakainis ang nerve pain. Sobra sakit. Isda, okay? Ang isda, fatty fish, salmon, mackerel, ano pa ba? Sardinas, uh, kahit bangus, okay rin yan. Basta yung mga fatty fish natin, pwede yan mataas sa omega three fatty acids. May E P A, may D H A. Yung omega three, maganda siya sa puso, maganda sa palpitasyon, sa cholesterol, okay din. Pero maganda rin siya iwas pamamaga at sa sakit sa galing sa nerves. So, pwede rin siya. Kaya nga, ang nuts and seed, ito, kita nyo, walang asin, no? May kasoy, may regular mani, may almonds, may omega three din siya at healthy fats. Kaya anti-inflammatory din siya. May fiber din siya, maraming protina, marami din antioxidant. Basta isang dakot lang ng mani, pwede po yan. Healthy po siya, hindi siya nakakataba. Huwag lang yung maalat at mamantika. Yung nakalaban natin, asin. Kasi pag nilagyan mo siya ng maraming asin, mamaya kasali sa bad foods yung salty foods. Eh. Maraming asin kasi ma-high blood. Pag na-high blood, maraming asin, mamamaga, magmamanas ang kamay, magmamanas ang puwet, magmamanas ang paa. So pag mataba tayo at manas pa tayo, lalo maiipit ang nerves. Pag mataba, yung taba, yung sikip ng, ng taba natin, naiipit yung nerves, lalo sasakit.
Turmeric, eh. May mga pag-aaral, maganda ang turmeric. So, uh, luyang dilaw, may curcumin, anti-inflammatory, antioxidant, at nakakabawas niya ng mga nerve pain, sari-saring nerve pain. Pwede rin po to. Strawberry, wala tayong blueberry dito, mahal eh. Oh. Pero strawberry, maganda. Ito, anti-cancer siya. Low, ano siya, low calorie, low fat, antioxidant, maraming vitamins, maraming fiber. Sabi ko nga, may anti-cancer properties. Bawas inflammation, napakaganda, mahal lang, di ba? Baguio strawberry tayo. Tsaka yung mga vitamins niya, maganda sa nerves. Number nine, avocado, healthy fats. Ang fats ng avocado, hindi siya masama, hindi naman yan taba. Eh. Monounsaturated fat pang nerve cell membrane. May vitamin E, may vitamin C, at may vitamin B. So, maganda avocado. Siguro konti lang yan, mga one-fourth, pwede na yan. Huwag lang lagyan ng masyadong maraming matatamis. So, tingnan nyo itong mga good foods. Siyempre, more brown rice, more wheat bread, di ba? Gusto mo mga high fiber na, na carbohydrates natin, may vitamin B pa, may fiber pa, para hindi tumaas ang blood sugar. Okay? Kasi pag kaning puti, uh, tapos white rice, only rice, matataas blood sugar, tataas ang diabetes, o di sira ulit ang nerve. Kaya gusto mo to, yung mga ganyang tinapay. Ano naman yung bawal? So, opposite nung <laughs> sinabi ko. Diba? Number one, syempre, puro matatamis. Lahat ng tamis sa soft drinks, tsokolate, black, uh, dark chocolate pwede konti. Pero ito, lahat to. Lahat ng, lahat ng donut, lahat ng candy, lahat ng matatamis. Ito, wafer, favorite ko yan. <laughs> Pero matamis niyan. Tataas blood sugar eh. Diabetes. Diabetes na, overweight pa, namamaga pa yung katawan, sira nerves lalo. Kung may nerve pain na tayo. Alak talaga, panira ng nerve. Ito talaga sumisira ng nerve, alcohol. Pag alcoholic ka, bagsak yung vitamin B mo. Merong alcoholic neuropathy. Okay? Na, na, namamatay yung mga nerves dahil nga sa alak. Pati sa utak, di ba? Uh, nagde-demensya. Kaya nga nalalasing eh. Parang na-stroke na agad eh. Nalasing eh. Diba? So, sira na yung sa utak, sira ang brain cells, sira yung atay, sira ang nerves. Tapos, pag natulog ka, lasing na lasing, na nakahiga ka, nakalaylay yung kamay mo, nako, ipit na yung nerve mo buong gabi. Hindi ka nagigising. Pagising mo, sira na yung nerve. Okay, so alak talaga bawal. Kahit anuman drink na gusto nyo, hard at ano pa.
Processed meat, syempre processed meat, syempre uh, sodium, maalat, may nit- nitrates, may preservative. Itong mga preservative, kaya bibili kayo yung walang preservative. Pag may preservative kasi and nitrates, nakaka-promote ng inflammation. So, pwede siya magpalala ng nerve pain. Kung gusto niyo kumain, paminsan-minsan lang. Sinabi ko kanina, white rice, white bread, syempre, di ba, pampataas ng blood sugar. Pwede naman kumain, yung sapat lang. Maalat, delata, junk food. Kahit anong junk food, ibang sari-saring junk food, nakaka-high blood, hindi maganda sa circulation ng nerves, mamamaga yung katawan, maiipit ng nerves, kaya hindi maganda. Number six out of eight, syempre fried foods, prito. Pag prito, syempre maraming taba, uh, fats, weight gain, nape-pressure yung nerves. Alam niyo naman, paminsan-minsan lang. Ketchup, masarap, pero high salt. Ah. High salt ang ketchup. So, ingat din. Siyempre, saturated fat, lahat ng taba. Baboy, baka, cholesterol. Alam niyo na naman yan. Oh, masarap lahat kainin. Butter, cheese, full cream milk. Okay yung gatas, wag lang siguro low-fat milk pwede tayo. Trans fat. Trans fat kasi ito, bago siya, nasa margarine, nasa mga snacks, yun, mga cereal, nasa cake, nasa ice cream. Masarap lahat to eh. Pastries, favorite ko yan. Croissant, favorite ko rin yan. Masarap lahat to, pang fast food, nasa... Kaya lang, pag marami masyado nito, it causes inflammation and heart disease. Hindi maganda sa blood flow. Di ba? Pinakita ko naman sa inyo yung healthy foods, di ba? Gulay, itlog, isda, di ba? Prutas, nandun tayo. Last slide, diabetic nerve pain. Siyempre, bukod sa papagamot kayo sa doktor, merong mga massage, merong ligo, merong luya, salabat, at regular exercise din para pumayat, para gumanda yung muscle, para at least mabawasan ang nerve pain. Salamat.